Di na sa gabahanan sa lungsod sa Carmen. Ang nag-viral online, diin gilaong ang ero sa binuhayng bitin o gaw. report ni Femary Dumabo? <laughs> apod di Carmen Municipal Tourism Officer Tobias Villamor nga usa siya sa unang nakadawat og reklamo nitong Biyernes gikan sa mga concerned citizen tungod sa video nga na-post sa My Days usa sa mga citizen nga matod pa taga lungsod sa Carmen din makita pipila ka mga itoy nga anaa sa hawla sa mga dagkong bitin halo. Giingong gipakao ng mga itoy sa mga reptiles. Dali nga gi-screen record sa LGU ang maong video sa so wa pa nag-deactivate ang uploader aron magamit isip ebidensya sa ipaygayong investigasyon. Mato de Villamor nga ngayang kabalakan ng video human nasuta nga ang nag-upload sa video matod pa pipila ka na nawagan nga buot ni ini mo adapt og mga itoy. Ilang giklaro nga sila sa Carmen LGU ang usa sa na nagpromote sa conservation ug preservation sa dagdag mga hayupan. Lain gid siya mamunoga, batigit siya nga Ah, uh, ito po. Kay, naman good tayo. Namog na yung kategorya na itong mga hayop. Na ay for consumption pamfet, so, pag, na po yung pang pet. So, wag na namog yung tolerate yung una na nga mga activity. So, si Mayor nag-instruct na sa atong kapulisan o sa mga local sa barangay nga. Ipapangita ito ang nagbuhat. Mato ni William nganailhan nga nailhan na nila ang uploader o gipangita na karon o sutaon kun kung iya bagid ang video o kung asa nahitabo ang video kung tinood ba sa ilang lugar sa Carmen. Ang kapulisan sa lungsod sa Carmen ang nihimo na usab sa ilang pakisusi. Kung masuta ang nahitabo o kini sa ilang lungsod sa Carmen, tukmang kaso ang ipasaka sa LGU o sa usaka organisasyon. Nga to sa uploader o sa tag-iya sa mga binuhing bitin og halo. mag na association sa Carmen na sa mga a so, sila kita mo parog ma'am as complainant yung anak mo. Files sila case Samtang sa ilang official statement sa Island Rescue Organization, iro, nga gipo sa social media, nga nihimo si Daog Lakang batok sa gigong paglaog sa si mga ito ngadto sa si mga reptiles. Gidiin nila nga ang pag-adapt og mga ero og iring, gikinahalan yun sub subsub nga proseso pagsiguro sa welfare sa maong mga hayupan. O bani Marlon Melgazo, Femary Dumabok? Balitang Bisdak